Assalamualaikum at magandang araw po sa inyong lahat dyan mga kabalbas at sa mga OFW around the globe. Kumusta po kayong lahat dyan? Lalong-lalo na dito sa KSA Saudi Arabia na nakapagpahinga dahil sa Eid al-Fitr na holiday. At sana po okay lang po lahat tayo dyan at nag-i-enjoy tayo. Alright! <laughs> At dahil nga sa holiday pa dito sa Saudi Arabia, kaya naman ang mga tao dito ay nagpapahinga pa at syempre habang nagpapahinga yung mga kasama ko ay nagkakausap na magluto-luto muna, magbanding-banding habang wala pang trabaho, nang sa ganun ay magkasama naman tayo paminsan-minsan lang. At dito nga sa isang maliit na kubo na sa likod lang ng aming kumpanya ay dito kami nagkasama-sama at nag-uusap na dito kami magluluto at magbabanding na rin. Sa totoo lang ay hindi talaga ako invited dyan sa pagkakataong yan. Pero nakikiusyoso lang ako, nakikichismis lang ako, nakikimarites <laughs> lang ako. Dahil ang mga kasamahan ko dyan ay dati kong mga kasamahan din sa feed mill. Kaya pumunta na lang din ako at nakikiusiso na nga <laughs> din. At sabay na rin nakikichismis at bumili na rin ako ng isda.
Bumili na din ako. Marami silang huli galing palengke.
At busy nga yung mga kasamahan ko sa trabaho dahil naghahanda sila ng pagkain na aming kakainin. <laughs> Sa totoo lang, wala talaga akong ambag sa pagkakataon na yan. Kaya para hindi ako masyado mapahiya, bumili na lang ako ng isang pirasong tulingan dahil binibinta nila yung tulingan dahil sobra yung kanilang napamilya at di na namin kayang ubusin. <laughs> At yung mga kasamahan ko nga ay busy sa pagluluto. Mayroong nagprito ng isda at mayroon ding gagawa ng sinigang na isda. Mayroon ding gumagawa ng kinilaw. At mayroon din nagprito ng tuyo na si Bro Ricky na galing pa daw sa Pilipinas yung tuyo na kaya napakasarap talaga niyan. At mayroon din nakadestino na nag-ihaw ng dalawang pirasong isdang tulingan at may kasama pang tilapia. At sa puntong ito ay binabaliktad na nga ng ating kapatid na si Vin Diesel para magpantay ang luto nito. At ang nakutoka pala sa pagluluto ng pritong isda ay ating kapatid na si Brad Abobo na sobrang busy dahil kausap niya ang kanyang pamilya. At yung gwapo na hubad baro ay si Vin Diesel yan ng aming kumpanya dito. At ang isang hubad baro pa na macho ay ating kapatid na si Bro Agsalda na siyang in charge sa paggawa ng kinilaw. Na napakasarap niya gumawa ng kinilaw na pag natikman mo ay makakalimutan mo pati pangalan ng asawa mo. At yung nasa likod naman niya ay si Bro Medel na gutom na talaga kaya dinaan na lang sa pag-text yung kanyang gutom. <laughs> At sa puntong ito ay unti-unti nang naluluto yung ulam na aming kakainin. Nilapag na rin yung mga rice cooker na may mga lamang kanin na siyang aming kakainin. At nagumpisa na nga agad kami kumain dahil almost 10 o'clock na ng umaga dito at halos lahat kami ay hindi pa nakakain ng almusal at hindi pa nakapagkape kaya halos putla na kami lahat sa sobrang gutom na talaga.
As you can see mga kabalbas ay nagka-traffic-traffic talaga yung mga kamay namin dahil sa sobrang gutom na namin at hindi na namin alam kung ano ang aming uunahin kakainin dahil sa sobrang sarap din talaga ng pagkain na aming niluluto. Dahil paspasan na talaga kaming kumakain dahil siyempre ang sarap ng aming nilulutong inihaw na tulingan, tilapia at mayroon pang kinilaw na tulingan at mayroon pang sinabawang tulingan, saan ka pa? <laughs> At mayroon pang pritong tuyo at inihaw na pusit. Kaya naman sumama na rin sa aming food trip ang isang Vietnam at isang Aprikano na aming kasama sa trabaho dahil napakasarap daw talaga makisama sa bonding ng mga Pilipino dahil ang ganda ng hospitality ng mga Pilipino. Ang sarap naman talaga kumain kapag boodle fight at sama-sama kayong kumakain kasama ng iyong mga kasamahan sa trabaho. At mapapalakas ka sa kain dahil makakasabay ka na rin sa kanila. At sa puntong ito ay hindi na rin talaga ako nagpapaawat ay kumain na rin talaga ako at baka maubusan pa ako nila dahil ang tatakaw pa naman nilang kumain. <laughs>
Masarap. Malutong, masarap po ba?
Sauce. Vietnam sauce. Ano lang.
Yung sinigang doon, oh.
At sa puntong ito ay mga busog na talaga kami kaya nagtuturoan pa kung sinong uubos ng pagkain. At hindi na namin alam kung paano pa ubusin namin yung aming pagkain dahil sa sobrang dami talaga ng pagkain at ang sasarap pa. Hindi mo na malaman na busog ka na pala at bundat na yung tiyan mo at baka sumabog pa kung masobrahan na sa pagkain. At yung mga kasamahan ko kahit busog na talaga ay pinipilit lang nila kumain para lang maubos yung pagkain dahil masayang lang ang aming hinandang pagkain na sobrang sarap pa naman nito. At hindi namin alam kung kailan maulit ang food trip na ito kahit simpleng pagkain lang yung aming kinakain pero napakasarap talaga. Nasa sobrang sarap ng aming kinakain na tila ba makakalimutan mo na ang pangalan ng iyong kasama at ang pangalan ng iyong asawa. At sinamantala talaga namin ang pagkakataon na makapag food trip. Dahil next week babalik na kami sa aming trabaho at hindi na kami magkakasama dahil makanya-kanya na kaming mga schedule. At sigurado ako bungkag na naman ang bahaw ng aming mga kapitbahay na makapanood ng video na ito. At yung mga marites na makakapanood ng aming food trip na ito, ay sigurado ako maglalaway na naman kayo dahil sa sobrang sarap ng aming tinitira. Kaya ang payo ko sa inyo, uminom na lang kayo ng tubig. At sa puntong ito ay sobrang kabusugan na talaga namin kaya sinisimot na lang namin yung mga kaunting natitira pa pero hindi talaga namin kayang ubusin dahil sa sobrang dami pang pagkain kaya siguro ipamimigay na lang namin sa mga kasamahan namin dito. At sa bandang huli ay inuman na natin ng tubig para solve na talaga yung ating kabusugan. <laughs> Ah, Tibogo, how are you?
Good, how are you?
At binayaran ko pala yung isda na aking nakuha kanina para makaulit tayo muli. <laughs> And that's all for today. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please like at share po ng aking video para mas marami pa pong makapanood nito.
At sana po ay nasiyahan ka at natuwa ka sa video ko. Paki-follow niyo po ako sa aking Facebook at paki-subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel. Marami pong salamat muli at see you po sa next vlog ko. At mabuhay po tayo ng mahabang panahon sa tulong po ng ating Panginoon na si Allah. Allah bless us po. Maasalam.